Ginaw. Yan, may sumundo sa akin, oh, yan, oh. Pero hindi ako sasakay dyan. Thank you, tita. Bong yan.
Bueno, ano ako?
Sige. Salamat.
Sige.
Oh, ito yung mga masarap na ano, bilihan ng puto makapuno. Rice puto makapuno. Thank you pala kay ano, kay Sir Celso. Sinalubong pa ako dun sa may bandang Ligaw. Bitbit pang puto. Good morning, Guinobatan. Padyak lang ng padyak. Ayan si Mayon, oh. Palapit na tayo ng palapit. Ito naman ang palibot, oh. Napakasuwabe. Good morning, Camalig. Parang sarap magtaho. Kuya, may lahog pa yan ang taho mo?
Ay pa po.
Ha? 20?
Thank you po, sir.
Thank you. Yan, gulay yun. Pwede mataho-taho muna ako din. Pang 4 days ko na ngayon, binabaybay ang Manila Bicol, tapos ganyan ka. O, di ba? Sino hindi magagalit niyan? Oh.
Yung pagdumaan ka rito sa tapat na to, hindi mo talaga maalis na tititig ka dyan. Diba? Sayang eh. Kukurap ka pa ba? Bagal ng takbo ko. 9. Wala eh, sayang yung view. Sarap mag-picture dito. May sundo na naman ako. Trucks Philippines. Promote natin yung trucks na yan, no?
Yan, trucks.
Oo nga eh, naka-trucks ka eh. Kakain na. Busy busy madam. Ano yan? <laughs> Kape, grabe ka na. Siya. Busy sa paghanda ng pagkain namin. Ganon kasi kaso yan. Si madam. Shout out sa'yo, Albert. Albert Garay. Shout out. Nagde-date kami, oh. Tanghalin tapat. <laughs> Okay, sarap yan. Sarap magluto yan. Salubungin ko nga sina Mami Rhemz dito. Balikan ko uli. May nakikita na akong taga Team Weapon.
Mami Rhemz, sa likod.
Sa likod ba?
Yan ako.
Dumaan ba kayo? Inubos mo yung Minalabac?
Oh, yun. Nagpa kami.
Taga saan kayo, sir?
Taga rito ko sa Tagal Legazpi.
Anong araw kayo umalis doon sa Manila?
Miyerkules ng gabi.
Pumunta rin po kayo doon?
Talagang bumalik ako eh.
Ah.
Oh, talagang bumalik ako.
Shoutout kay Sir Jam, kay Sir Carlo, tsaka sa mga kasama ko sa trabaho, shoutout sa inyo, sa charter.
Yun.
Malapit na kami, Daraga. Konting ano na lang, padyak.
Konting ano pa.
Nakita ko rin dito sa Bicol si Ninong. Follow nyo nga pala to, vlogger si Byahe ni Nhong. Byahe ni Nong, follow nyo siya, supportan.
Biyahe ni Nong.
Salamat.
Aray, oh. Nakasabay ko din ang Team Weapon.
<laughs> Shout out sa Rainier. <laughs>
Par, uwi ka na. <laughs>
Buhatin mo na yung sili ba? Naku, yari yan sili ice cream. Oo.
Nakapasok yung mga bike na yun. Sana yung
Pasok tayo rito. Ako, di na ako umano. Ayan oh. Diyan ako. Rumigta na ako.
Congrats, guys!